Hello there! So ito na po ang update ng ating mga apples. Pinalitan ko na po ang kanilang support para po hindi po sila uuga-uga kapag mahangin po kasi masyado na po silang matangkad. Ayan. So konting tips po sa lupa ng ating uh, mga apples, kailangan pong mataba ito. At huwag pong masyadong magdidilig ha kasi nagkakaroon din ng root rot, okay? Ayan, so second of all, eto, laging i-check ang kanilang leaves kasi meron pong mga insekto na nangingitlog dito. Ayan, so ito po yung Fuji apple. Gustong-gusto nila pong uh, itlogan. <laughs> Ayan, na nakakainis. Everyday ko po yan tinatanggal, kaya ganyan. Ayan, para po maiwasan ang uh, paglaganap ng mga peste sa iba't ibang halaman natin. Ito po yung Wambugu, very healthy po mga garden, as in, ang lalapad na ng kanilang leaves. Ayan, ang Wambugu apple. At ito naman po ang ating Red Love Odiso. As in, malapad na rin ang kanyang uh, mga dahon at reddish po ito mga ka-garden. Napakaganda talaga. So, excited na po tayo siguro. O, ready ready na rin silang matransplant soon kapag uh, napaayos na natin ang ating backyard. O, di ba? Ang ating tatlong apples. Sana madagdagan pa. <laughs> Ayan. Thanks for always watching mga garden. Have a great day ahead. Bye!